Sabi ko nga, paulit-ulit kong kinukwento, nag-shooting ako ng Tirador noon. Eksena namin na kailangan kong mahawakan yung Mahal na Nazareno. And then yun, sa dami ng tao na nagtutulakan, gano'n. Tapos sabi ko na kay Direk Dante ko, "Direk," sabi ko, "hindi mo ba nakakatakot 'to?" Sabi ko, "Di ba maraming namamatay dito?" Eh kaso wala akong magagawa, sabi ko gano'n. Siyempre, pag indie naman, yung kinakapture mo yung totoong event na nangyayari. So yun, hinagis ako sa maraming tao, and then nakapagtulakan ako, nakipag-ano, para ako lumalangoy talaga sa libo-libong tao hanggang sa nahawakan ko siya. After that, nung nahawakan ko siya, laglag ako. Tapos may sumigaw na tao na, "Taas mo kamay mo, taas mo kamay mo." Nung tinaas ko yung kamay ko, dahan-dahan ako nakalabas.
Be, dito.
After that, paglabas ko sabi ko, "Direk, ano, nakunan ba?" Hindi. Nakunan nga, pero nasapawan ako. Sabi sa akin, "Oh, pwede ba, kailangan pa natin gawin pa ng isa pa." So, yung ginawa namin ng isa pa, hindi ko na nahawakan. Pero after that, ano, event, hindi na huminto. Kasi dati nagdadasal lang ako lagi sa Quiapo. Sabi ko, "Lord, bigyan niyo lang ako ng trabaho kahit ano." Kasi that time, di pa ako artista. Kahit ano po, sabi ko, hindi ko tatanggihan yan. Basta regular. Tapos mula nung nahawakan ko yung Nazarenong yun, mula nung araw na yun hanggang ngayon, hindi na ako huminto sa pagtatrabaho. Kaya sabi ko nga lagi, anong karapatan kong magreklamo? Dati hinihingi ko lang, bigyan ako ng trabaho na regular kahit ano. Sabi ko, hindi hindi ako magrereklamo. Eh, ito binigay sa akin ngayon. Kaya kahit ano man yung binibigay sa akin na blessing ngayon, wala akong ginawa kung hindi i-appreciate siya at i-share siya.
Yung sacrifices mo ngayon sa personal, sa private life mo because of your popularity, mahirap ba?
Mahirap, honestly, kasi may mga times na syempre, binibigay mo naman yung time mo para sa family mo. Pero pag nasa labas ka na kasi ng tahanan mo, hindi na nila naiintindihan yun eh.
Oo.
'Di ba? Minsan, halimbawa, kunyari na lang, ang dami ko na sacrifice, hindi na ako makabili ng damit ko, hindi na ako makakain sa labas kasama pamilya ko, hindi ako makapanood ng sine.
Oo.
Kasi, hindi dahil hindi ko siya nirereklamo, kundi alam ko siya. Kumbaga parang sabi ko nga, yun din yung dahilan kung ba't gano'n, ba't yung bahay mo gano'n, ba't gano'n mo pinagawa?
Oo.
Kasi nung inaaral ko siya, sabi kong gano'n, yun yung kapalit eh. 'Di ba, na parang sa trabaho kong 'to, syempre pag lumabas na ako ng bahay, part na ng buhay ko ang mga tao.
Oo.
Kumbaga parang nandiyan na sila, minsan mas napapriority mo pa nga sila more than sa family mo, saka sa sarili mo. And then yun, mahirap pero hiningi ko 'to eh. Wala akong pwedeng idaing o ireklamo eh.
Hmm. Part
Dahil nga popular ka na sabi mo, hindi ka na makabili ng damit, nakakapunta ka pa ba sa Quiapo for
Opo, honestly, kadalasan after the taping, kagabi, yan eh, kagabi, nung isang araw, dumaan ako sa Quiapo bago ako umuwi. Kasi kailangan kong Kailangan ko humingi ng guidance, kailangan ko humingi ng gabay at magpasalamat ka sa dire-diretso talagang, mula yata nung pumasok ako ng ABS talaga, nagdire-dire-dire-diretso na siya hanggang ngayon. Tapos sabi ko nga itong 2016 ko, sobra-sobra talaga yung ibinigay niya sa akin, lalong-lalo na sa FPJ sa Probinsyano, saka sa movie namin ni Vice na The Super Parental Guardians. Hindi ko naman inaakala na ganun talaga na mamahalin ka ng mga tagahanga mo, manonood. Kaya sabi ko nga,